Good morning, good morning. Si Kidlat ay kararating lang galing sa pagtitipon. Kaya guys, eh, thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan. Shout out sa mga Biga family at saka mga Undon family. Corrales at Haranilla family. Ganon din sa kay Sherwin Adriano dyan sa Canada, Otanyo, Ontario, Otanyo, Ontario, Canada. Sa aking manugang. At kay Paring Romy sa Australia. Ismael Bustamante sa Mindanao, General Santos. Kay Moroy Ondon, George Ondon, Kano Ondon, Itis Ondon, Apad Ondon, Niger Ondon. Lahat kayo, ang dami nyo, hindi ko na mentionin lahat. Napakadami nyo dyan. Sobrang dami nyo talaga, mga Ondon dyan. Lalo na si Teresa. At sa tiyuhin kong nag-iisa na lang, ah, uh, Tiyoy Abel Biga at sa aking tiyahin, Tiyay Uping Biga dyan sa Teresa, ganun din sa Silay, Tiyoy Olda Family. Good morning sa inyo lahat. Shout out. Ganun din sa Silay, sa Asinda Balaring, sa bunso na aking ama, ina pala, Tiyoy Olda Family. Sampu na inyong buong pamilya. Sa Silay pa din, ang mga naiwan ng aking tiyuhing bunso na aking kapatid na tatay, na si Jory Biga. Shout out sa inyo lahat yan. ten four, ten four, ten four.